Morning, morning. Magluluto ako ng bangus ngayon. Ang oras ngayon mga guys ay mag-aalas 5 pa lang. Ito ay baon ng mga bata, bangus at saka nagluto ako ng itlog. Mahihina lang ang boses ko ngayon mga guys kasi nga ay sila ay tulog pa. Madilim pa sa labas, o di ba? Madilim pa. Oh. <laughs> Maaga ko nagising ngayon kasi nga tinupak ang mommy Reah niyo. Kaya yun, naisipan kong magluto na lang ng kanilang mga babaunin para mamaya sa school. Itong bangus na to, yung ano to, yung tinola ko to kagabi, <laughs> nabulol eh. Tinolang isda. Tapos pinirito ko ngayon. Kasi mga bata ay hindi nag-uulam ng karne. Gusto nila isda. Isda o di kaya itlog na pinirito. <laughs> Ayan. Hindi rin pa ako magsasaing ngayon kasi nga ay may kanin pang natira. Ininit ko na lang. Ininit ko na lang. <laughs> Nangunguyit. Sarap ng mainit na tubig. Pakatahimik ng lugar. Tulog pa nga talaga sila. Hi, Suhi! Good morning! Good morning, Suhi! Gising na pala sila. Good morning! <laughs> Ate Chinchin, tulog pa. Tulog pa si Ate Chinchin. Come here, come here, come here. <laughs> Excited oh. Excited ang aming chihuahua na maliit. Halika dito. Come here, I'm gonna put you down. Nyok. Hala, takbo, takbo, takbo. <laughs> Takbo, takbo, takbo. Good morning ka sa ano. Good morning ka kay Ginger. Good morning, mag-good morning. Diretso sa kanyang cage. <laughs> Ito na ang ating piniritong isda. Lagay na natin dito. Aray ko. Paso pa ako. Ang buntot ay akin. Ang dalawang pisngi ay tig-iisa sila. <laughs> Yung dalawa kong maliliit ay hindi pa pwede kumain ng ganitong isda kasi matinik. Ah, diba? Okay. Usok-usok pa eh. Oh, usok-usok, nagbubula-bula pa. Ngayon naman ang lulutuin ko ay hot cake. Para sa dalawa kong maliliit. Gusto nila hot cake, yung ganitong luto, ang ganitong mix ng ano. Ayaw nila yung nasa box. <laughs> Ayaw ko nga pa yung dalawa bata na yun. Ayaw nila naman sa box. Gusto nila yung ginagawa kong ano, version ng hot cake. Ganito lang. Yung homemade. Naisipan ko lang mag ano eh. Itong homemade na hot cake na to ay nasa ano ko lang to, nasa isip ko lang to. Pero nagustuhan naman nila. <laughs> Wala tong asukal, wala tong salt. Ganito lang talaga. Flour lang at saka eggs, tas water. Kapag painit na tayo ng mantika. Ang sunod natin ang gagawin ngayon ay lalagay na natin itong ating hot cake. <laughs> Hot cake. Uy. Eh, sa CR na yata. Baliktarin na natin ang ating hot cake. At ito ay ready na siya baliktarin. Dumikit sa ating hot cake. Ala, hirap na yan baliktarin. <laughs> Yan. Dito. Okay. <laughs> Ayan.
Madilim pa rin siya, mga guys. Gabi pa rin talaga. Alas 5 pa lang eh. Ah. Ang ganda ng ano eh, nagdulangan kapag gabi. Di ba? Oh, magabi. Gabi pa talaga. Speaking of gabi, si Nuti ay maaga na namang pumunta dito sa bahay namin. <laughs> Oh, di ba? Ang aga-aga ng dalaw eh. Sa mga dalawa kong mga ano dito. Ito. Itong aming maliit na babae yan. At yung isa ay nasa kwarto, yung si Ginger. <laughs> From the very start, please be careful in my heart. Water again, hot water. Init. At cake natin ay luto na. O, diba? Usok-usok pa yan. Masarap yan mamaya. Lagyan ng sugar or di kaya honey or maple syrup. O, diba? Nakadalawa na tayo. Ito ay pangatlo na ngayon na gawa. O, diba? Dito lang muna natin tatapusin ang ating video, mga guys. Talamat. <laughs> Talamat tuloy. Salamat. At sana nag-enjoy kayo sa aking video for today. In the airplane, oh. Nasa langit, mag-uumaga na siya. By the way, thank you again sa inyo sa pag-subscribe sa akin, pag-follow and like. Salamat ng marami po. God bless po. I love you all. Bye-bye.